So ayun nga guys, ah, medyo nagmamadali tayo dahil nga tumawag sa akin si Baby Mitch, ano? Eh, baha daw dun sa amin. Pero sana masalba pa, masalba pa. Ay putya, baha nga. Ano nangyari? Ba't baha? Ay, baha na rito. Grabe.
Oh no!
Baha na oh. Wala na, binaha na. Baha na dito guys, sa may San Francisco. Ayun oh, medyo malalim na rin. Ay, grabe ba? Another baha, another baha. Hindi makadaan yung mga sasakyan, no? Malalim. Grabe, lagpas sa bumper, oh. Ay, paano pa kaya kung kotse dala mo rito? Ayan, lubog yung kotse. Ayan, oh. Ay, grabe to. Na, ang daming sasakyan, oh. Tulay na ngayon, oh. Ay, grabe. Ayan yung mga na, ano na, merong baha na sa kanila. Ayan yung ilog, guys, oh. Ang lalim. Baha na yung ibang bahay dun, oh. Ito, hindi na makakadaan.
Oh shit!
Sobrang lalim na. Ayun guys, oh. Sobrang lalim na. Hindi na makakadaan. Boss, kaya ba?
Hello po, magandang sir, kanan na po kayo dyan, tapos po sir, puro kaliwa.
Ah. Ah, hindi na kaya, no?
Malalim po yun. Oo, baka kasya po yan. Baka lumubog po kayo dun sir, tumirik pa yung sasakyan niyo.
Okay, sige pa, sabi. Thank you.
Sige sir, sige.
Bawal nga pala eh, ano. Baba ang ano natin, bagong kabit. Ayun, baha, oh. Hindi na tayo guys pinadaan sa ilalim ng N L E X dito sa Tibag. Hindi na daw kaya nung sakyan. Truck lang pwede. Grabe, sana po tumigil na yung ulan, ano. So ayun nga guys, ah, medyo nagmamadali tayo dahil nga tumawag sa akin si Baby Mitch, ano. Eh, baha daw dun sa amin, baha na. Kaya ito, dali-dali akong umuwi kasi nagpakabit tayo nung tin, ayan, no. Pakabit tayo nung tin dito sa ano, sa sa van, sa Kalumpit, ayan. Eh kaya tumawag sa akin si Baby Mitch, kaya ito pinarush ko. Ah, baha daw kasi naalala ko dun guys. <clears throat> Siyempre pamilya ko tsaka yung ano, ah, yung big bike, yung mga motor, nando doon. Kasi mababa lang yung sa amin na yun eh. Pero pinataasan ko na rin siya, kaya lang mababa pa rin talaga. Kaya ito, nagmamadali tayo. Pero sana masalba pa, masalba pa. Update, update ko kayo guys, update ko kayo. Uwi na tayo sa atin guys. Eh, parang dito pa lang baha na. Dito pa lang guys, baha na sa ano oh. Atras tayo, atras. Baha na nga sa amin. Atras tayo. Kung may meron pa na may isang daan dito, hanap tayo.
Sana hindi pa puno yung patubig namin guys. Kasi pag napuno to, naku po, puno. Puno nga. Malamang nga baha sa amin. Malamang baha nga sa amin. Kasi doon yung bahay namin guys, oh, ganyan oh. Napakababa, ayan oh. Sobrang baba, ayan oh. Ay, sana okay naman. Aapaw na. Ay, putya, baha nga. Baha nga sa amin. Yan guys, oh, sa amin, oh, baha na. Ni. Ay, baha rin. Oh no! Ano nangyari? Ba't baha? Ay, grabe. Pati sa C R. Uy. Uy. Baha na. Tapos eh, tutulog ka pa.
Ano na?
Tara, tulungan mo ako. Matawag-tawag ka eh. Tara, samahan mo ko. Ayusin natin yung big bike. So yun guys, uh, medyo masama talaga ang nangyari dahil baha na sa amin, oh. Ayan oh. Naglilimas pa ako ngayon. Si Missus talaga, ganun talaga yun. Baha na eh. Wala siya pinoproblema. Ayan yung ano natin, oh. Yung motor natin. Ayan oh. Pinasok na rin. Sobrang baba kasi. Tara, tara mo. Tara mo. Ayusin ko lang yung big bike. Eh, konti na lang. Ano yun na to, oh. So yun guys, nataas lang namin yung big bike. Ayan, dalawang padak na yung gagamitin natin para tumaas yung ano, harap. Pero di ko alam, baka mamaya dalhin ko muna to kila pare para safe yung mga motor. Para magagawin natin dito. Akala ko naman, bahan-baha na.
Ba't di ba babaha yun sa'yo?
Baha na.
Ayun nga yung sa loob, tingnan mo, baha na yun sa loob. Anong ano ka sa big bike mo? Yung bahay natin ang baha.
Ayan, nakataas na guys. Ayan na. Ayan ang kagandahan sa dalawang padak. Ayun yung pinagluma kong padak. Pero sana hindi tumaas yung ano, yung, yung tubig, ano. Buti na lang, wala yung kotse dito. Yung kotse kasi namin guys, nando kila pare, eh, siniti ko na. Ito na lang, mga kung sakaling tumaas yung, hiningal ako, yung tubig. Eh, dadalhin ko na kila pare.
May ano ba sa ano mo, big bike mo? Anong ano ka sa big bike mo?
Eh, syempre, mahal yan. Puro kanta nga. Tingnan mo, oh. Oh. Sige. Limas. So yun guys, hanggang doon lang muna yung video dahil maglilimas muna kami. Ano? Ingat po sa lahat guys. Ingat po. Thank you.
May ano ba? Kaya na ba ako tawag ng tawag sa'yo?
Ayan, nag-pregame tuloy.
Ano ba yan?
Ito nga oh. Ayan, pregame oh. Oh, tatlong coins. Manual lang yan. Yung ginawa ko. Eh, ika lang kasi. Oh, ano mo naman.
Eh kasi mamimili na tayo ng gamit.
Eh, ito na nga yung ano. Ayan oh. Oh. Tignan natin kung oh. Tignan mo oh. Oh. Magkano yung ano, two hundred. Manual yan. O, tignan mo yung ano, oh. Hindi ako bumili na by bonus. Ayan, oh. Tignan mo kasi. Oh.
Oh. Oh, one eight, one eight. Ayan pa.
Wow, ang laki nga.
two four. Oh. Tingnan mo kasi. Masyado ka naiinip eh, oh. Oh. Ayan pa. one six. Oh. Tingnan mo, tingnan mo kasi. Oh. Puro ten times na. Oh, free game pa. five plus five. Plus five. <laughs> Plus five. Tingnan mo kasi. Oh. Oh. Plus five. Plus five. Hmm, tingnan mo. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na, heart. Ayan, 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 ayan.
Queen double. Four times.
Hmm. Masyado ka kasi naiinip eh.
Wow, ang laki ah.
Oh, di ba? Oh.
Ano pera mo?
twelve K.
Ayun na bang bibili natin?
Apak. Ah, ito na, ito pa. Ikakashout ko ngayon. Kasi, napaka ano mo kasi.
O, tara na.
Hmm. O, alam mo kung, kung anong laro to.
Ang laro yan.
Super Ace. Dito lang yan sa may ano, Slot P H. Oh.
Oh, dali pa lang manalo dyan, ano.
Siyempre, eh, swerte yung link na yan eh. Nasa comment section, guys. Sa mga gustong maglaro, nasa comment section. Baka kayo din susunod manalo. Sheesh!